Good morning mga amiga. Nandito tayo sa hospital ng Angeles sa E U F. Kasi nagpa-check up ako sa aking mga aking balat. Yung aking balat ay maraming ano, tumutubong parang bungang araw. Tapos, pang-apat na doktor na tong pinuntahan ko. Sa kanya lang ako gumaling. Sa kanya lang ako gumaling mga amiga. Pagkatapos ng check-up dito ay pupunta tayo na Apo sa ano, Angeles. Tingnan mo naman yung gamot ko. Ang dami pa. Pero halagang ano to kasama ng check-up, halagang four nine. Tapos yung pangtatlong doktor ko ay hindi siya, hindi ako gumaling doon. Naka ten thousand kami doon. Dapat pala diretso na kami dito. Sinabi ko ng anak ko dito kami diretso. Gusto niya doon sa doktor na nahanap niya. Wala pa si Doc. Hihintay ko pa. Pero pang tatlo ako mga amiga. Hintayin muna natin, no? Yan, oh. Ang ganda ng dam- gamot. Lalo na yung sabon ay. Pag pinawisan ka, hindi nangangamoy. Hindi ka nangangamoy pag pinawisan ka. Kita ko mamaya pag... Ito, ito, ito. Ito, ito. Yan, miga. Ito. Lotion to. Tapos cream dalawa. Pang dry sa balat. Yung lotion para sa dry na balat. Ay, ang galing ng gamot niya. Yung sabon pa lang ay maling na ako. Mga amiga, nakalabas na ako. <clears throat> Nakalabas na ako. Galing na ako ng Jollibee. Kumain ako. <laughs> Tapos, punta ako ng Apo. Maghanap ako ng damit na cotton siya mga amiga. Yung pang araw-araw ko, tsaka pang alis. Kasi hindi ako pwede ng hindi cotton. Nangangati ako. Yung minintin ko na yung sabon na lang at saka lotion. Yun na lang yung ano ko. Ang bait pa nung doktor. Mahal lang yung gamot nila mga amiga. Yung lotion ay dalawang libo yun. Tapos, sakay tayo dito ng papuntang bayan. Lapit na lang dito yung sa bayan. Sa crossing tayo ng Angeles. Dito may McDo. Sakay tayo ng jeep dyan.
Karing kasakitan ning pamoy tungul at munye lalong maragul a siganadu karing kekeng kapatad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya.
Ito si Laika, nagwi-wish si Laika dito ng maliit pa. Pasok na tayo sa simbahan mga amiga. Simba muna tayo. Uwi na tayo mga amiga. Uwi na tayo. Nakabili ako ng ukay-ukay. Sa bahay, pakita ko sa inyo. Saging oh. Avocado. Tara oy. Wala na akong pambili. <laughs> Sakay na tayo ng jeep. Hello mga amiga, nandito na tayo sa bahay at parang ukay-ukay lang din dito sa ano ko. Pagpasensyaan nyo na yung aming mga sampay. Kasi kahapon naglaba ako, ayaw kong magsampay sa labas doon sa terrace namin dahil pag pinasok dito yung mga sinampay, ang daming lang lamok. Kaya dito na lang sa loob gumawa kami ng sampayan dito sa kwarto, doon sa kusina, sa kwarto ni Laika. Kasi hinintay namin yung in-order namin sampayan, yung kumahaba siyang ganon, tapos i-ano mo lang, parang idikit lang, kabilaan ganon. Wala pa. Kaya gumawa ako ng sampayan dyan. Kasi dati, nakisami na kasi yung bahay, kaya madili, maano doon. Walang, hindi tayo makapagsampay. Yan, gumawa ako dyan. Damit ng anak ko yan na lalaki. Yung panganay ko. Tapos, kay Laika. Tapos, yung mga, ano namin, sindi nga natin ilaw madilim. Para lang kaming ukay-ukay. Ayan, oh. Kay Laika at saka sa ate niya, dito sa kwarto niya. Kasi yung mga pako hindi pa tinanggal. Kasi hindi pa kami namintura. Tapos, yung mga kumot at saka sapin ng kama ay upuan. Kama at saka akin.
Tapos, doon, <laughs> sa kwarto nga. Ito nga, kay ate, kay ate at saka kay Lag. Kasi yung mga pako-pako noon, hindi pa tinanggal. Doon wala nang sampay sa sala. Tapos, ipakita ko sa inyo yung tuyo na yan sila. Pero bukas ko pa yan itupi kasi para siguradong tuyong-tuyo. Tapos, dito sa loob, may downy pa rin. Pag sa labas, iba na yung amoy. Amoy, iba yung amoy mga amiga pag sa labas. Tapos, ipakita ko sa inyo yung, patayin ko muna yung ilaw eh. Pakita ko sa inyo yung nabili kong ukay-ukay. Kasi mga amiga, yung ano ko, galing ako nag-check up, yung nag-swimming, kwento ko no, nung nag-swimming kami ng Boracay noon, one year na ang nakalipas, nung ngayong June, June, July, ay nung June pala, one year ang nakalipas. Nag-swimming kami doon, nang, nagkaroon ako ng parang kagat dito. Pula, pula na parang buwang araw, isa lang. Tapos, maglipas ng isang linggo, kumalat na siya dito sa liig ko. Tapos, yung kasi nag-swimming kami doon, ang dumi ng swimming pool. May tumae pa yung bata doon sa swimming pool. Tapos umalis kami. Lumipat kami. Eh, huwag ka muna hawakan kasi lalabhan pa yan. Mga marumi yan. Tapos, yun nga, mayroon ng parang kumagat sa liig ko. Sa dami namin, ako pa yung tinamaan. Kasi hindi man ako nagsuswimming pag pang private na ano lang ako sa mag-swimming. Tapos yun, eh, ang dami ko naman, no, paligoy-ligoy. Yun nga, nag-swimming kami doon. Tapos, ni kumagat dito, kumalat siya dyan. Akala ko bungang araw lang. Tapos, nung nagpa-check up ako, after one week nga na ano, nagpa-check up ako, binigyan ako ng cream yung doktor dito sa Magalang. Pang ano lang yon, hindi siya pang derma na ano, sa balat. Yan akong cream, pang one week lang. Tapos, nung hininto ko yung cream kasi one week lang, wala na siya no, nung nilagyan. Pag wala nang ilagay, lalabas na naman siya. Tapos, kakalat siya. Dito na, nakarating na dito. Pumunta ako doon sa doktor kay Rivera after one month siguro. Mula nung nagkaroon ako. Tapos, ay hindi. Nag-swimming kami. Anong, umabot pa ng ano, January. January pa ako nagpa-check up. At uh, June, July, August, July, August, September, October, November, December, January. O, six months bago ano, nagpa-check up doon kay Rivera. Pagdating doon kay Rivera, binigyan ako ng cream, pinainom ako, sabon, pinainom ako ng, ay dito pa yung gamot mga amiga. Tinabi ko yung gamot mga amiga dito sa banyo namin.
Ito mga amiga. Yan oh, bumili pa kami uli nung ano. Oh, may laman pa yan. Tatlong ganito. Tatlo, tapos sabon, dalawa. Hindi ko na nagamit kasi binili namin to nung April. Kasi nga uuwi kami ng May. Ay, Mayo na pala yon. First week ng Mayo. To. First week na Mayo namin nabili. Yan, pangalawang doktor no, kay Rivera. Nag-check up ako kay Rivera. Ah, uh, January. Tapos gumagamit na ako nito araw-araw. Kasi sabi, pag naubos daw, gagamit. Tipid-tipid ko pa. Kasi paglagyan sa mga amiga, nawawala. Pero hanggang dito na, mayroon na ako dito. Tsaka sa likod, sa balikat, yan. Mayroon na dyan. Paglagyan siya ng ganito, cream, tsaka sabon na panligo ko, nawawala siya. Tapos, pag itigil ko, mga ilang araw, babalik na naman. O di, ginawa ko, tuloy-tuloy akong gamit nito. Pwede siyang bumili. Tapos, wala siyang label. Wala siyang nakalagay na, ano mga amiga. Wala siyang nakalagay. Tapos, ito lang, may nakalagay na ano lang. Tapos, di, bili na ako ng bili, bili. Di, naka one year na akong gamit nito. One year. Sabi ng anak ko, ni-research niya to. Nung last namin ito, last naming bili, may ano na, may nakalagay na doon sa label. Binasa ng anak ko, pinahinto niya. Tapos sabi niya, punta na raw kami sa ibang doktor. Nakahanap siya sa Mabalacat. Pang tatlong doktor ko na yun. Sa pangderma na talaga siya. Sabi ko sa June na lang kasi uwi pa akong Bohol. Pero gumagamit pa ako nito. Kasi habang gumagamit ako nito mga amiga, mga March may lumalabas ng pasa-pasa dito sa liig ko. Di sa dibdib pala, sa dibdib, sa likod, ganyan. Kung saan yung nalagyan nito. Tapos pina, nung nag-check up kami dun sa doktor, ang dami na, nung dinala niya ako sa doktor kasi pinahinto na to, no? Pag uwi ko galing ng Bohol. Kaya hindi to nagamit, oh. Tatlo yung ganito. Hindi na ako pinagamit ng anak ko kasi pumunta na kami sa doktor. Sa dermatologist sa Mabalacat. Tapos, yun, umiinom din ako ng gamot dun. Ay, wala na dito yung cream na ano, no. Ay, ano naman yung sa kanya, ah, tablet. Nag-antibiotic ako, tapos mayroon para sa kate, mayroon yung para sa punggal yung ano ko mga amiga, sakit. Fungal infection. Tapos, yung sa para sa punggal, sa kate, tapos mayroon akong tatlo lang din. Tatlo lang din, wala akong ano, cream, wala akong cream, wala akong sabon. Yung una lang, binigyan niya ako sabon, pinahinto na rin niya. Pang one week lang, nung hindi pa ako nakainom ng gamot. Tapos, Ma isang linggo, bumalik kami. Tapos dinagdagan pa niya yung gamot, pinainom niya ako uli. Kasi nung una, bago ako uminom mga amiga ng gamot, bago niya ako pinainom, pinatest yung bato ko at saka yung atay ko. Okay naman, na, pero, pero nasa level two na yung aking creatinine kasi ano pala yung gamot? Ito palang gamot na to, mapunta pala sa ating creatinine. Yung maglagay ka, ganyan. Ang resulta sa akin dito ay nagnipis ang aking balat. Yan, kaya bumili ako ng pangbahay na ano kasi hindi na ako pwede sa mga hindi cotton. Tas yun nga, nagpa-check up kami doon, ninagdagan niya ng one week. Wala man siyang binigay na sabon mga amiga, yung doon sa Mabalacat. Sabi niya, okay na yan. Sabi niya ganun, tapusin na lang yung gamot. Tapos hindi pa rin na natanggal yung sa bandang puwitan ko. Tapos dito sa balikat. Yung may pula pa ba, may pula, tas makati siya. Tapos, pumunta kami dyan sa Doktor Dios sa U A E, U, A U F. <laughs> Sa A U F ako pumunta kami ngayon. Tapos, yung gamot ng amiga ay, last week kami pumunta, no? Itong gamot. Halagang four nine. Tapos, hindi ko pa naubos. Ang ganda nitong ano, kulay ano. Wala na ako. Galing na ako. Magaling. Ito, ang kulay blue, sabon. Ang ganda. Mayroon siyang pang-scrub tsaka ano. Once a day na lang ako gagamit nito. Tapos, mayroon siyang lotion na sa dry na balat. Sabi ko, Dok, kasi ito, once a day na lang to gagamitin yung sabon. Ang ganda nito sabon, mga amiga, sa ano talaga to, sa balat na ano. Ito. Once a day na lang kasi two times a day to ano. Tapos, yung cream na para sa punggal ay ito. Teka lang. Ito, mga amiga. Pagkatapos nito ilagay, ito, ipatong to. Cream pa dalawa. Tapos gumaling ako dito. Tapos mayroong para sa kate. Dalawa na lang, ubusin ko daw to. Sampu yung binigay niya eh. Yan. Dito ako gumaling sa kanya. Ang galing, ang bait pa ng doktor. Pati yung mga ano niya, sekretary niya, ang bait. Ito yung para sa balat na dry. O, kung sino yung makaano dyan, kung mayroon kayong problema sa balat, no, magdala lang kayo ng limang libo. <laughs> Kasi pag unang check up ang mahal. <laughs> Yung gamot, ito, alam mo kung magkano to? Dalawang libo to. Hmm. Sa balat to, sabi ko, Dok, marami pang laman o kalahati. Kasi tinipid ko talaga. Nilagyan ko lang yung saan yung ano. Pero whole body to. Tas ito, dalawang libo.
Ito, one thousand. Tapos ito, tag five hundred. Ito, five hundred fifty. five hundred fifty. Tapos ito, five hundred fifty. Tapos yung check-up ni Doc ay six hundred. Sa unang ano, check-up, six hundred. Tapos ngayon, nung bumalik ako, five hundred na lang. Tapos sabi niya, oh, pag mayroon, pag mayroon may problema sa balat, dalhin mo dito, i-recommenda mo sa akin. Sabi niya <laughs> ganun. Kasi dalawang araw lang yung ano, yung check-up niya, ano lang, Friday, Saturday lang, eleven A M. Yun lang yung oras ng check-up niya. Ang galing talaga, gumaling. Kasi yung friend ko, siya yung nagsabi sa akin, dahil sa kanya, bilog na malaking, tapos kung saan yung bilog, doon lang yung ano, hindi ko alam kung ano yung ano ng balat niya. Gumaling din siya doon. Ta- tapos sinabi niya sa akin, nung una, bago kami pumunta sa Mabalacat, sabi ko doon sa anak ko, doon kami. Ay, pag hindi daw gumaling, doon na lang daw muna. Pag hindi gumaling, lipat daw. Sayang yung nagastos namin doon sa Mabalacat, ten, naka ten thousand kami. Tapos dito na, nanlaki na nang nagastos ko sa balat ko, mga amiga. <laughs> Hinto na sa akin yung cream. Pag mayroon daw ako nangati, lagyan ko lang daw. Tapos, yun, matipid siya. O, di ba? Ang haba ng kwento ko ngayon. Doon na tayo sa ukay-ukay. Kasi bumili ako ng pambahay ko na cotton kasi ang balat ko nga dahil doon sa gamot. Na nipis yung aking balat, mga amiga. Dito, oh, sa dibdib yun. Buti, ano, yung, yung gamot na, ano, nawala yung pula-pula. Yan, oh. Manipis yan, mga amiga, manipis. Pati sa likod ko. Tapos, mayroon akong dito sa kamay na, ano, nagnipis din. Kasi mayroon din ako dito, eh. Yun. Kaya pag may problema kayo sa balat, nasa ano lang, kung taga dito lang kayo sa Luzon. <laughs> Nasa ano lang, A O F. Ang pangalan ng doktor ay, hindi ko alam kung mayroon sa ibang lugar siya. Sa Angeles lang, alam, mayroon sa San Fernando. Si ano, oh, Maria Elizabeth Munoz Lim, Limjoco. Dermatologist. Ayan, oh, Limjoco. Sa skin, sa hair, and nails, mga kuko. Ang galing. Ay, naku, ang haba ng ano natin. Kwento ko kasi paligoy-ligoy eh. Ngayon ay, wala. Pakita ko sa inyo yung, hanap tayo ng, teka lang, kuha ako ng hanger. Mga amiga, oh, one hundred terno. Long sleeve siya. Labahan ko pa to ay kasi amoy ukay-ukay siya.
one hundred lang. Tapos sunod, hinahanger ko para makita niyo. one hundred. Luwang na ng ano. Magkano to sa ano? Labhan natin mabuti to. Baka makakuha tayo ng sakit niya. <laughs> Labhan mabuti yan. May marami. Tag thirty-five mga amiga. Ganda ng garter niya. Oh. thirty-five. Kasi pangtapon ko na yung aking mga lumang pambahay. thirty-five. Dami kong nabili, no? Tatlo isang daan mga amiga. Tatlo isang daan lang to. Puro pambahay yung binili ko eh. Oh. Tatlo isang daan. thirty-five. Ang ganda ng garter. Tsaka yung mga, nandyan pa yung mga ano. Oh. Parang hindi pa nasuot kasi may mga, nakalagay pa yung, nakalagay pa yung, ang dami kong binili. four hundred to lahat. Tapos, meron pang isa. May mga resibo pa, ay mga ano ba, nakalagay pa yung ano, tag. Oh, pambahay. Diretso ng ano, mahaba eh, damit. Pantulog ba mga amiga? Kasi ang katawan ko ay madali nang nainitan, hindi katulad dati na hindi ako nag-electric fan ngayon, hindi na pwede. Umiinit yung likod ko at saka yung ano ko, yung yung likod ko at saka yung dibdib ko umiinit. Bumili pa ako, oh, leggings. fifty pesos naman to. Ang dami kong nabili. Oh, leggings. Yun lang mga amiga. <laughs> Thank you for watching. Magpaalam na ako.
Ang haba ng ating ano, haba ng ating vlog. Bye mga amiga! Salamat sa inyong panunood. Thank you for watching. Please subscribe. Mga memories ano lang yan. Memories vlog lang yan. Pero kung may, may mag, gustong mag-subscribe, thank you so much. Bye! Ingat po. God bless! Ingatan niyo po yung mga sarili. Ako ay naka magkano sa aking balat. Kaya mag-iingat kayo. Yung nakuha ko lang talaga yun sa swimming, swimming. Tapos nung nagpa-check up ako doon kay Rivera ay may kasabay din ako nag-swimming din doon kung saan kami nag-swimming sa Porac. Purakay yun, Purak, Purakay. <laughs>